Yan, shoutout kay Ilocanang Lady Rider. Shoutout sa kanya, bago followers natin.
Yan, shoutout kay Idol, kay ano, tawag ito? Ilocanang Lady Rider. Yan, shoutout. Shoutout sa ano. <laughs> Yung asawa mo?
Yung asawa ko po.
Asawa mo? Okay. Thank you, thank you, thank you. Ingat, ingat.
Yan, shoutout kay Ilocanang Lady Riders. Shoutout sa bagong followers. Ayan, bagong followers din natin yan. Ang sombrero sa atin. Tsaka tasa. Yan, kasama si, ayan din, si yung bata, oh, nanghingi. Kasama yung nanay niya. Sa sticker natin, bigyan natin ng sticker lahat yan. Lahat ang hingi sa atin, siyempre, hanggat may pambigay tayo, bigyan natin. Para sa kanila yan, sa, no, kaya nagpagawa tayo, para pag may nanghingi sa atin, siyempre, bigay tayo, ayan, oh. Dami nanghingi sa atin, para ma-support daw. Yan, shout out sa kanila sa mga naghingi sa sticker, no? Yan, dami. Papalo na lang po. God bless sa inyo lahat, ah. Shout out sa inyo. Yan, no? Dami na hingi. Halos maubos si sticker visa, mga idol, mga master. Ayan, oh. Yan pa, oh. Yung mga bata na yan, oh. Nanghingi sa akin ng mga sticker yan. Ang dami nanghingi sa sticker. Hanggat meron, hingi. Sige. Ayan, shout out sa kanila. God bless. Ingat tayo lagi. Ayan. Alright. Ingat tayo, mga idol, mga master. Ingat, ingat. Yan ang mga ating bagong followers natin na mga bata at saka mayroon din mga adults at saka yan. Mga picture-picture muna tayo. Picture-picture. Yan, may kasamang picture.